Po order niyo, sir?
Ha?
Ano po order?
Pati nun. Eh, pwede bang ikaw? <laughs> Di ba ginagawa mo ako?
Hindi, ano, hindi, ano tayo.
Ilan?
Katagal nito.
Ito na po, sir.
Ay, ay, ay.
Ay, nakangiti po eh.
Uy, ba't
Sorry po, sorry po, sir.
Ano, ba't? Uy, ah, ano mo ba yung sobra niyan?
Sir, sir na lang kayo dyan.
Oh? Isa lang, uy, di ah. Sir!
Ano ba? Ano ba?
Strawberry latte.
Strawberry latte.
Ilan? Ilan?
Sarap.
Ilan?
Namiming.
So, ayun! Mag-eight na, pauwi na si Vicente, dadalawin natin siya sa kanyang pinagtatrabahuhan.
Maya maya na, mga ano, seven forty.
<laughs> So, sideline yun eh. Tara na, gago, eight sang sara nun.
Okay na, seven forty para yung...
Basta dadalawin natin siya para guluhin lang doon. Di ba natandaan nyo, ginugulo niya ako sa may trabaho ko ngayon, siya naman.
Buti na lang, wala pa kami trabaho tatlo.
Buti bawal pa kami.
Sa sideline ka pa, ya. Ay, si Gagi. Boy.
seven thirty na. Mag eight na, mag eight.
Tinuturuan pa yata eh, tinuturuan.
Mag-eight na, eight yung closing, pupuntahan natin siya para umorder. <laughs> Trabaho, trabaho ko pa yan.
Mapaghala natin kumain.
Ha?
Paghala natin kumain. Eh, di ba andyan lang siyan?
Sige, sige. Oo. Boss!
Ilan?
Bilan.
Hello po, good morning po.
<laughs> Uy.
Ay, good evening po. Welcome po sa...
Kagalang naman.
Wel welcome po sa Vincent Lemons po.
Saan to? Vincent Lemon?
Vince, ikaw ba yan?
Ano?
Ano po order niyo, sir?
Ha?
Ano po order?
Pati nun. Eh, pwede bang ikaw? <laughs> Di ba ginagawa mo ako?
Hindi, ano, hindi, ano tayo.
Ilan?
Honey butter.
Oo, yung isa lang. Ano ba yung bago yung menu dito kasi, boss?
Dito magaslaw. Bossing, may umano po yata sa labas, may tao po yata.
Oh, may tao daw. Ba, yung, yung, si Jericho pala, boss mo.
Tangin mo, may okay manggaslaw dito.
Ha?
Last order na yung kanina.
Hindi order nga kami. Ano ba kasi?
Dalawa kayo, order na yung kanina.
Diba yun, customer kami.
Oh.
Customer kami.
Pumunta kayo, anong oras na?
Ay, ay.
seven thirty-three na na. Order, nagsasara kami alas otso.
Eh, bakit? Ayaw mo ata ng customer eh.
Nagdadabog.
Ano ba yung ano mo? Ano ba?
Ano ba, ano ba yung order nyo?
Ano ba?
Ay, nagagalit?
Nagagalit.
Ayun na niya, may are. Gago nakatingin sa'yo.
Ano po yung order nyo?
Gabay. <laughs>
Ano po yung order nyo? Ano po yung order nyo, sir?
Ha?
Ano po yung order nyo, mga sir?
Honey butter.
Ano ba yung mga ano mo?
Honey butter po, isa.
Honey peanut butter nga, meron ba dyan?
Wala pong ganun, sir.
Bu, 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 bu. <laughs> Ayun yung bu.
Wala pong ganun, sir.
Bupalo?
Ha?
Kabait mo.
Bupalo.
Ah, bupalo po, sir. Hindi po bupalo.
Teriyaki, teriyaki isa.
Teka lang po, isa-isa lang po. Sa inyo po, bossing.
Teriyaki.
Meron kayo pasit canton? Native na manok ba yun, go?
Meron po, sa may kabila po, meron pong pansit canton dito.
Native. May kal ba kayo? May kal?
Ha?
Kal na manok, kal yung manok. <laughs>
Boss, parang mga ano.
Boss, palit nga boss, ano, Hungarian na lang pala.
Pwede ba ba umorder, sir?
Hungarian.
Oo, oh, basta ano.
Hindi, ang sabi kasi nung ano nyo, magsasara na daw kayo eh.
Oo, opo, nagre-reklamo po sa amin eh.
Di ba sabi ko sa'yo, pag may order pa eh.
Opo.
Ayun.
Sige. May ano yata, sa may labas, may naghanap yata sa inyo.
Walang naghahanap, galing na ako doon.
Ba't inaano mo ko?
Honey, ano po?
Ha?
Honey, ano?
Honey, my love.
May Hindi, ano po mas, ano?
Sweet.
Ano po?
Bilisan mo.
<laughs> Ba't nagmumura ka? Tinumura mo ko.
Ay, mukupal. Bilisan mo.
Ay. Uy.
Bilisan mo.
Honey, ano nga? Honey, lagay mo kasi honey.
Honey.
Malabs.
Malabs. Puta ka wala.
Honey teriyaki.
Honey, te, honey teria.
Honey teriyaki.
Hindi, honey. Ang ina mo, ayusin niyo,
Han?
Honey buffalo, honey buffalo.
tol. Honey, ano.
Sweet buffalo.
Sweet buffalo.
Ala po kaming ganun, bossing. Sweet bupalo, bupalo lang.
Ay, wala ba, wala ba, wala ba, sorry.
Ano to?
Ano, ano? Ha, egg, white, ano? Topsy.
Ano, ano po to? Wings po.
Wings ba? Ano ba yung mga ano niyo?
Soy garlic.
Ito. Ayun.
Ano ba yan?
Soy garlic.
Soy garlic.
Soy garlic, soy garlic.
Ito. Takoyaki saan? Takoyaki.
Ano, huwag kayo magaslaw.
Takoyaki, pre. Pre, takoyaki nga.
Libre nyo kayo rito. Ano po yung ano nyo po dyan?
Ha? Ang bait wow!
Ay, honey butter, honey butter po ba?
Ito, ayun lang yung boss sa'yo, ayun lang yung boss.
Honey butter, saka ano to, ah, uh, meron di sweet sweet chili.
Takoyaki.
Ah, sweet chili po.
Parang kasing sweet mo.
Okay po. Okay po. Order na lang po mga bossing. Okay.
Ah, sige, tara, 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 boy.
Dalawa pa lang oh, yung takoyaki ko.
Hindi, sa inyo na yan. Apat kayo, di ba? Ito na lang, tig dalawa kayo.
Ayan, sige.
May nakuha muna po sa amin.
Bakit pinapakailaman may customer?
Oo,
Oh, ay, sinulat, sulat, ano, ha, ano, honey peanut butter yung nilagay.
di ba?
Hindi naman kasi sulat, oh, alam list.
Wala, nabura na po kayo. Ano, nabura na po, boss.
Ano yan, ballpen?
Ay, ay, si sir na lang po sa inyo.
Okay, okay, okay.
Mga sir, baka meron kayo, baka gusto niyo ano.
Eh, ha?
Coffee po. Coffee po. Baka gusto niyo.
Coffee?
Apo. Ano to, ano to?
Stick.
Ano lang po siya?
Ano ba yung mga,
Halagang fifty lang to, fifty.
ano ba ba yung mga kape niyo dyan, boss?
Ah, ang pinaka...
Paano ko ikaw ang gusto ko? <laughs>
Eh.
Ano, anong pakiramdam? Nakatingin sa'yo mo?
Dito po sila sir.
Bakit?
Bossing ba
Kasi pamunas mo, binasa, binasa, wala hawak na pumunas.
Ha? Kaya mo, pasisipag-sipagan, nagpa... Sip, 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 andyan si boss. Ba't namimisit ka dyan?
Di po, na, di po siya ano niya, sabi.
Ay, uy, huwag mong basahin.
Wow, sorry po.
Naglalawa naman na yan.
At dito, di naman kayo nagtitisyo. Pas lupa naman kayo.
Wala, yabang mo, hindi amo mo. Uy, order kami rito. Ano, hanggang anong oras ka rito?
Ha?
Hanggang anong oras ka rito?
Ano mo, sinayang yung t-shirt pa.
Ba't gagamitin mo ba sa mukha mo?
Tissue wala.
Hanggang anong oras ka ba rito? Alas otso. Hanggang alas diyes kami rito. O-order kami ng o-order dito. Hanggang alas diyes kami rito. Wala.
Nalungkot na, nalungkot na.
Ano? Ay, maamba ako. Maamba, sir. Katagal nito.
Ito na po, sir.
Ay, ay, ay.
Ay, nakangiti pa eh.
Uy, ba't natapos mo?
Ay, sorry po, sorry po, sir.
Basa po no.
Sir po, sir.
Gagi, nasa labas lang amo mo eh.
Nagtapon ka pa. Dugit lang sige naman punta. Bis na uuwi na kasi.
Ano, ano?
Bis na uuwi na. Alas otso na. Ngayon pala kayo kakain.
Hanggang mamaya kami kakain dito. Hanggang alas diyes.
Hindi, rice pa naman.
Oh, only rice dito, di ba?
Ay, yung gloves, yung gloves.
Gloves. O, ano, ano to?
Kakamay namin yung walang gloves.
Oh. Ayaw magbigay ng gloves, oh. Uy!
Tignan mo, nakaamba.
Ibang gloves yata yun.
Gusto mo, Jack?
For, uy!
Isa-isa lang kayo. Magawa kayo.
Ano, ba't? Uy, ah, ano mo ba yung sobra niyan?
Share-share na lang kayo dyan.
Oh? Isa lang, uy, di ah. Sir!
Ay, nang to.
May sauce pa yun eh.
Uuwi na yung itsura, yung itsura ng pauwi na yun.
Wow.
Shit eh, no?
Sarap. Mm-hmm.
Sarap na mga boy.
Oh, ba't nakabantay ka dyan?
Hmm? Hindi, bilisan nyo lang, bilisan nyo.
Nagmamadali ka, nagmamadali ka, anong...
Alas otso na eh. Sige, kumain na.
<laughs> Ba't madyak may babagalan nga natin. Bagalan mo yung nga.
Di ba rice to?
Oh, only rice naman eh.
Ay, wow.
Sarap yan, boy.
Uy. <laughs>
Hindi, bilisan nyo lang, bilisan nyo.
Hmm, ah, hmm.
Uy, boy!
Uy, ba't tayo? Hindi pa out ah. Uy, uy, hindi pa out. Order pa kami. Order pa pala.
four thirty-six po na.
Order pa nga.
Ah.
Strawberry latte, isa.
Ayun na. Oh, isa daw.
Ano na?
Order ba kayo?
Order pa. Ayaw mo yata.
Magka-close na po kasi.
Hindi, ay, order pa nga.
Anong pakialam namin? Eh, pwede pa, pwede ba umorder, boss?
Oo, oo, oo. Pwede ba? Pwede, pwede, pwede ba kayo order?
Eh, bawal daw eh, kanong...
Wala, wala, wala.
<laughs>
Ano ba? Ano, ano, ano?
Strawberry latte.
Strawberry latte.
Ilan? Ilan?
Sarap.
Ilan?
Namiming.
<laughs> Ay, nana, nga ano ah.
Okay.
Ayun na kaya.
Ito na po, sir.
Mag, ah?
Sir, ito na po.
Plastic! Ay.
four thirty-six po lahat ng wings nyo, tsaka po five hundred five plus strawberry latte.
Strawberry latte.
Ayan, ayan. Tagas.
Magkano lahat?
Strawberry, five hundred five po.
Ito yung ano, two hundred. Abanuhan mo na muna.
Saan doon? one, two, three, four, five hundred po, sir.
Abanuhan mo na muna.
Oo, oh, puno kong jacket ko ba na ako pera-pera? Uy, sinisig ko. Wala ako pera.
Hindi, order pa kami. Joke lang. Order pa kami.
Gago, meron yan.
Oo nga, order pa nga.
Nagtatrabaho ko. Bayad yung tuition ko to eh.
Ayaw, pwede ba ba umorder?
Oo nga.
Eh, order kami, ano, strawberry latte ulit. Isa pa.
Ano?
Isa pang strawberry latte ulit. Ay, itong ang dodabog pa. Gina, gina.
Hindi pa sinabay kanina.
Eh, nagustuhan ko. Naganda nung ano, ganda pala nung beach lemon.
Hindi niyo pa sinabay kanina.
Bakit? Ayaw mo yata nung...
Bayaran niyo ko lahat. Ayan na naman tayo eh.
Eh, kasi, babayaran naman, hindi naman, may, may, hintayin ko pa order na yan, may pagbibigyan ko.
Ay, ba't dagdagan niyo yan ah? Ano?
Okay, okay.
Strawberry latte.
Strawberry latte nga.
Ay, eh.
Ay.
Dala akong pulis ah. Ay, dapat.
Tara na, tara na. Salamat kasi. <laughs>
Ano, kulang ang bayad niyo. Ano niyo?
Eh, iyawas na lang sa'yo yun.
Kung iawas.
Iyawas na lang sa'yo. Wala na kaming pera.
Tara, boy. Okay na, okay na yun na.
Ano? Ala nga.
Kung wala.
Eh, Sir Sir, ano? Awas na lang.
Hindi, okay na daw po, sir. Okay po.
Ay.
Okay na.
<laughs> Hindi po, hindi po kami kilala.
Tara.